Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, ritual muna tayo para magiging dato ang isang tao. Ang lahat ng mga kasama natin dyan mga kaagimat, majority ay mga manggagamot at merong mga anting-anting.
Para
Para saan eh?
pagkuan i i na yun.
Para ni siya paiway sa mga dautan.
Ah. Yang luya mga kagimat ay ilagay namin daw sa bibig, depensa sa mga masamang espiritu.
Simbolo sa dugo.
Dugo.
Kani twenty-five. Dugo sa hayop.
Noong hindi pa Kristiyano ang tao sa Pilipinas mga kaagimat, wala pang Christianity, ang mga tribo sa mga Pilipino ay naniwala sa anito. Ito ang mga Diyos ng unang panahon. At ang ritual na to ay nauukol dyan.
Ya, sugod ta, sugod na to. Alangit nung amahan, mayong buntag diha kanimo, sanglit ikaw man ang atong gamhanan, ikaw nagamugna sa tanang butang.
Bago magsimula ang lahat ng ritual mga kaagimat, eh, magdasal muna tayo ng taimtim.
O kining tanan atong pasalamatan pinaagi sa imong balaang ngalan ug sa imong bugtong anak na si Kristo, bugtong ug buhi nga Dios. Daghang salamat sa maayong buntag.
Salud, salud.
Kanang duha, kanang kamot.
Salud.
Ang dugo mga kaagimat ay simbolo sa paghugas ng ating mga kasalanan.
Ikaw dato mahigugmaon. Ikaw ang gitagaan sa Espiritu Santo nga mao ang mahigugmaon nga tao. Isa ka dato nga magagiya sa mga katawhan sa pag pagbatog ug pagpaghigugma ug pagdani sa tawo nga ang tanan mosunod sa pagka mahigugma.
Diyan na part mga kaagimat ay patuloy pa rin sa pagriritual at binigyan na rin ng assignment or task ang rineritualan na bagong dato or membro ng tribo. At kung ano ang ibig sabihin ng kanyang pangalang bininyag sa kanya.
Kung ikaw man ang higugmaon, tudloan nimo ang katawhan ug kinsa man ang tawo nga sa paghigugma kay kining tanan ang kabubut-on sa Dios nga Amahan mao.
Yung ibang niritualan mga kagimat ay pinagpatuloy sa labas.
El ulam san irisium gubersan Guzman agla ulhim ikif libyum abi ko.
Unya ra, unya, unya nagagas dugo pa.
Ito na part mga kagimat ay babae ang niritualan. So sa tribo, ang pag-pronounce nila ay bai.
Bininyagan na siya para isang ganap na ng membro ng tribo.
Ikaw, ikaw babae, bae, baiyon, ikaw ang gitahasan sa mga magdala sa mga kababayenan ug kalalakihan sa pakig-uyon kay ang imong ang imong pagkababae mao man ang pagka babaeyon.
Baiyon. Iyon.
Ang babaeyon mao siya ang pagkig-uyon sa tanang mga Espiritu Santo sa tao nga nag-uban kanila aron ang tanan walay kasamok ug ang tanan mag magkahiusa, magkauyon tungod sa imong gahom sa Espiritu Santo nga ikaw ang nagdala sa pagkig-pakiuyon.
Bininyagan na siya mga kaagimat sa bago niyang pangalan at meron na din siyang task or assignment na konektado sa kanyang pangalan. Ang mga espiritu na tinatawagan nila ay gagabay sa kanya para sa kanyang bagong tungkulin.
Ang tanan malimpyo ug magkiuyon ug mahigugmaon. Kini ang kauban kanimo sa imong Espiritu Santo bae.
El Olam san Erisium Gubir san Ilit.
Wala.
Usal ang kasama natin ng orasyon sa pagkitil sa manok.
Wala siya dato.
Junior siya, Presidente Junior.
Oh, junior na niya.
Magauban magagabay kanimo Crescencio Junior ang mga langit mo nga mahal.
Sinimulan na rin ng mga baylan ang pagbasbas at tumawag rin sila ng mga espiritong gabay sa taong binabasbasan para ito ay gabayan sa tamang direksyon sa buhay. Ang mga espiritu sa paligid mga kaagimat ay nakikinig sa kanila at inalayan ito ng manok. Animal sacrifice mga kaagimat para sa ritual na to.
El Olam san Erisium Gubir san Ilit Gurijum G T Eke Kosmol Agla Ulhim Eke Plebicum Abia Hugum.
Si Bro Michael mga kaagimat ay bininyagan sa pagiging dato. Ang kanyang pangalan ay si Dato Manggubat. Isa kasi siyang kumbatero sa espiritual. Nakipaglaban siya sa mga masamang espiritu at manggagamot din siya. Kaya yan ang kanyang pangalan na bininyag sa kanya.
Dulong.
Ang imong espiritu nga anghel nga ikaw mao si manggugubat mao kini ang imong katungdanan mao ang pag pakigbisog, pakigkasabot sa mga daw, daw, daotang espiritu ug uban aron sila mobalik sa katarong.
Panggugubat sa espiritu.
Ang mga espiritu sa paligid mga kaagimat ay naririnig nila yan. Kaya mag-acknowledge na sila na ang tao na yan, si Dato Manggubat, ay isang kumbatero at para makilala din ng mga espiritu kung sino siya.
Kakubot kanila ug ibalik sila sa katarong aron dili na madaghan ug mosangyaw pa ang ilang pagkadautan. Ikaw ang manggugubat sa Espiritu Santo, imo kining tahas sa paglimpyo sa mga dautan unya nga espiritu nga mosabwag dinhi sa kalibutan. Amen.
Anan sa ilahang pagka dato nga sila madawat ngadto sa langit ng Amahan. O ayaw ko ka.
Hinugasan na rin ang kanilang mga kamay mga kaagimat. Ah, simbolo din yan ng purification at tanggapin sila sa Diyos Ama sa langit at matanggal ng lahat ng kanilang mga kasalanan.
Langit ng Amahan, ihatag ang kalimpyo pinaagi sa dugo nga simbolo nga naa sa ilang kamot nga mawagtang ang ilahang kasalanan o usa na sila ka dato.
Bawat ritual na yan mga kaagimat ay sagrado sa mga tribo. Ang mga sinaunang Filipino mga kaagimat, yung naniniwala sa mga anito before tayo naging Kristiyano, eh yan ang mga ritual na ginagawa.
Yo sa kasalanan nga madawat siya usa ka bae. Bae, bae, ha? Ah, babae yun. Babae. Ngano
Yung mga ninuno natin mga kaagimat ay dumaan sa ganyang proseso.
langit ng Amahan ang simbolo sa dugo nga mo'y makahatag og ka limpyo sa iyang mga kasalanan nga nahimo na siya ang nabunyagan sa usa ka dato nga manggugubat. Mo.
Sa ganitong uri ng ritual mga kaagimat ay meron talagang mga elemento o mga espiritu na sasama sa iyo dahil sa ritual, dahil sa animal sacrifices, at handa itong tutulong sa iyo sa lahat ng oras.
Maayong gabii sa tanan nga mga balaang espiritu nga naa diri karon among mga panawagan sa mga panahon sa among kalihukan. Dungani na lang ninyo nga unta uh,
Dito na part mga kaagimat, ito na yung ritual sa pagbasbas ng pagkain sa mesa.
og hari diri dapita sa mga apo sa akong mga katigulangan. Labi na gid sa akong amahan uh, uh, Germo sa iyang apuhan nga si Mundo Julio nga naa diri nga nagsusulod ug sa tanan mga balaang espiritu sad nga nagtuyok diri dapita sa kahoy sa tubig yuta adlaw, tanan mga elemento nga naa diri, panalangin ni tanan ang naa diri ug among mga kauban ug gabay kami kanunay nga unta magmalampuson ang mga butang among kalihok.
Tinatawagan din ng baylan ang lahat ng mga espiritu at elemento sa paligid, pati na kanyang ama na namatay at sa kanyang mga lolo at mga mahal sa buhay, para gabayan at sabayan kaming lahat para sa magandang kinabukasan.
Sa akong mga katigulangan nga nagtuyok ning kalibutan.
Yung mga pagkain sa lamesa mga kaagimat eh mga manok na ginamit kanina sa pagritual, sa pagbinyag ng dato. Meron ding kanin, merong mga itlog, merong kandila, meron ding alak, merong soft drinks at tubig. Kikita din natin mga kaagimat, merong tabako, merong buyo, yung mama, at meron ding mga piso or coin. At saka meron ding prutas mga kaagimat. Yan lahat ay gamit sa pagritual at alay sa mga elemento.
Magpandong tatanan atong pangayoon sa matag usa ang tanan gyud nga itugot og pasalamat.
Dito lahat mga kaagimat ay nagkaisa at nagsanib puwersa. Ang lahat ay nagdarasal sa Panginoon at nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na natanggap. Nawa ay gabayan tayong lahat sa lahat ng oras at panahon.
Limpyo ni tanan dayon. Dawatan ninyo, giwis ninyo sa iyong tagsa-tagsa kung sa inyong gusto mahitabo.
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon! Marami pong salamat sa inyong panunood.